Hello, hello guys! Ako ulit si VSO, ako ulit nagbabalik. So yun, mamamasyal ulit tayo, may pupuntahan tayo ulit. So yes, ipapakita ko na lang sa inyo guys yung saan ako pupunta. And yes, I hope you guys enjoy my video. So guys, ngayon paalis na tayo. Sasakay tayo ngayon ng Egypt. So yes guys, I see you there.
Takbo akong talaga, yung tinatawag nila, sinasabi. Iba yung nakikita niyong version sa akin, parang iba, di ako kilala, di ba? May kanya-kanya tayong mga version sa or expression of self. Pero mas kilala ko yung sarili ko. Wala na akong pakialam kung anong.
Hello, hello sa inyo lahat guys. Ako ulit na yung naglalakad. So ngayon guys, tatawid tayo ngayon. Wait, wait, tawid, tawid, tawid. Ayan, tumatakbo tayo ngayon guys. Ay, grabe. Ngayon naglakad-lakad ako muna kasi syempre may nakakausap tayong, syempre, nausap ko lang yung ganun na tao, certain of people. And then hinatid ko lang sila. So guys, ito ako ngayon. Ngayon, hinatid ko lang sila. Nandito ako ngayon. Pauwi na rin ako pero babalik muna ako doon ulit sa school kasi may tatanungin ako. Ito yung pala yung lugar guys. <coughs> Yeah, ngayon guys, pauwi na rin ako mamaya-maya kasi may pinapatanong kasi yung brother ko. Masarap maglibot dito guys habang nag-uusap tayo. Dito tayo sa Sapang Palay Baptist Church. Hey. Sige guys. Kanina guys, kumain ako. Kanina, ang sarap kinain namin. Sabay-sabay kami ng mga kaklase ko. Ayun. Nanginain lang kami. Grabe kapagod. Ngayon, pag-uwi ko, maasikasuhin pa ako. Dami. Yun, magre-reports pa. Etc. Etc. Bahala na. Yun, parang meron yata ako na-encounter na may sumisigaw. Nakakatakot bigla. Dali ah. Tignan ko natin. Ah, dun nga siya. Kailangan natin umalis muna kaagad. <clears throat> May kakaiba. Ayan guys. Dapat sana pauwi na ako pero may tatanong lang tayo. Grabe kapagod guys.
Ngayon guys, pauwi na tayo. Uwi muna tayo ngayon. Yun ang mission natin, umuwi. Kasi mga kaklase ko umuwi na. Honestly guys, parang nagbago isip ko. Parang gusto ko pa maglakad mula roon. Parang may nahanap lang tayo. Mamaya, <coughs> sasakay na tayo ng jeep or e-jeep, I don't know. Pero mamaya na lang. Kasi parang gusto ko muna maglibot para ipakita sa inyo guys yung mga places dito. Para mayroon tayong may content. Kasi napakaikli ng vlog natin. So hindi ako papayag nun. So natin ipakita ko sa inyo guys, no matter what. Oops, ano yun? Nakapak ba ako ng tae? Hindi naman, wag naman sana. Ayun. Ito na yung place guys. Medyo magaganda rin dito, pero ayoko na maglakad, pagod na ako. At medyo, ayun. Ayun guys, magkita-kita na lang tayo doon sa bahay.
Hello everyone! Ako ulit si Veso nagbabalik. So ngayon guys, pinakita ko naman diba sa inyo yung lugar na pinaglalakad-lakad natin. So yun guys, hanggang dito muna tayo guys. So grabe, nakakapagod yung araw na ito. So syempre, and I'll see you guys to my next video. Bye!